Ano, kung pwede. Tali ang mga aso.
Po, good morning.
Pakitali na lang po ng mga aso bukas. Ay, bukas ngayon. At saka, kasi bukas po may mga bisita tayo. Taga City Health po. Pakilinis na lang po ng mga harapan natin, ha. Thank you. Oy, kuya, ano? Pakitali na lang po ng mga aso natin mula ngayon, ha, kasi bukas po may mga bisita tayo, taga City Health po. Pakalinis na lang po ng mga harapan natin kung pwede. Salamat po. Pakitali po ng mga aso natin po ngayon, ha. Kasi bukas po may mga bisita natin, taga City Health. Thank you po. Pati sa harapan po, pakilinis na lang, pakiwalis-walis na lang po. Kasi ang dami na dito, oh. Dami mga aso, dami mga ano, damo-damo. Pakitali lang po ng mga aso natin mula ngayon, ha, kasi bukas may bisita tayo, taga City Health po. Pakiwalis na lang po ng harapan natin. Thank you po. Pakitali na lang po ng mga aso natin mula ngayon kasi bukas po may mga bisita tayo, taga City Health. At saka po, pakiwalis-walis na lang po ng mga harapan natin. Thank you po.
Tayo ng aso.
Pakitali lang po ng mga aso ninyo kasi tingnan mo, ang dami-dami na ng ano. May bisita tayo bukas ng umaga, taga City Health. At saka pakiwalis-walis na lang po ng mga harapan natin. Thank you po. Nawala akong ano. Pakitali na lang po ng mga aso natin po mula ngayon. Kasi po bukas po ay may bisita natin tayo, taga City Health po. Pakiwalis-walis na lang po ng harapan natin kung pwede. Thank you po. Pakitali na lang po ng mga aso natin. Kasi bukas po may mga bisita tayo, taga City Health po. At saka pakilinis-linis lang po ng mga harapan natin. Kung pwede po, thank you po. Pakitali na lang po ng mga aso natin mula ngayon kasi bukas po may mga bisita tayo.
Hindi kasya. Hindi kasya yung ano. Yan.
Kuya, huwag ka manggali, ha. Pakitali na lang po ng mga aso natin mula ngayon kasi bukas po may mga bisita tayo. Taga City Health po at saka pakilinis na lang po ng mga harapan natin. Thank you po.
Hindi yan. Malayo.
Good morning po. Pakitali na lang po ng mga aso natin mula ngayon. Kasi bukas po may mga bisita tayo, taga City Health po. At saka pakilinis na lang po ng mga harapan natin. Thank you. Pakitali na lang po ng mga aso. Mula ngayon hanggang
Wala ngayon.
Iba na. Nagutom na ako ah. Sige. Ikaw na naman, Day. Oh, sige.
Magandang umaga po. Pakitali po ang ating mga aso mula ngayon kasi may maglilibot po na City Health Office bukas po.